So ayun mga guys, ito na naman po tayo sa ating tanghalian. Magandang tanghali po sa ating lahat, lalong-lalo na sa aking mga followers at subscribers, no? So ito na naman po tayo para sa isa na naman pagluluto, ulam sa tanghalian. For today's video po, gagawa po tayo ngayon ng tinolang manok. So ayan po yung ating sayote, luya, sibuyas at bawang. Siyempre, gagamit po tayo sa recipe na ito ng Knorr Cube. Ang Knorr Cube po ay isang ingredients na siya po ay manok na pinalambot hanggang malambot na malambot at hanggang maging isang Knorr Chicken Cube. So ayan po, nagpainit na po tayo ng yung ating po paggigisahan. Maglalagay na po tayo ng mantika. Ayan. Sa akin po kasi mga insan, no, hanggang ginagawa ko po sa tinola ay ginigisa ko kasi mas masarap po siya kapag ginigisa mo yung manok. So ayan po yung ating bawang. Yung bawang igigisa natin, no.